Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto ako ng adobong pusit. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Meron po ako ditong nabiling isang kilong pusit. Ito ay nasa medium size. Nahugasan ko na rin po ito. So tanggalin po natin yung ulo. Tsaka tanggalin din po natin yung ngipin. Tsaka yung pinaka plastic sa likod niya o bahay ng pusit. Hiwain na po natin. Sana may tinta pa to. Ayan, meron pang tinta. Uy, ang dami pang tinta. Mas masarap kasi to mga idol kapag ka inadobo mo na meron pang tinta yung pusit.
Kuya, twenty-two anyos na ako.
Ayan, nahiwa ko na po ito. Tara, lutuin na po natin. Maglagay na po tayo ng mantika sa ating kawali.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang
Unahin na po natin ilagay yung ating sibuyas.
Sige, ikaw nang bahala rito.
Haluin lang po natin ito hanggang sa lumabas po yung natural na sweetness ng ating sibuyas.
Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan na lang sa periodiko.
Isunod naman po natin yung ating bawang. Haluin din po natin ng maigi hanggang sa maamoy na po natin yung, siyempre, yung mabangong amoy ng ating bawang.
Pagdasal mo ako sa may kapal, hindi kita malilimutan.
Maglagay din po tayo ng luya. Pangtanggal din po ito ng lansa sa ating pusit. Siya nga po pala mga idol, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Siya nga po pala, shoutout sa iyo, Aki Inayi from Japan. Thank you idol sa panonood. Ilagay na po natin yung ating pusit. Ang itim, grabe yung ano niya, tinta oh. Hindi ko talaga inakala itong ganyang karami yung tinta niya. Akala ko kasi mga idol, wala na siyang tinta kasi tuwing bumibili ako ng pusit, halos wala siyang katinta-tinta. Pero ngayon, na-jackpotan ko na meron siyang ano, tinta.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Timplahan na po natin. So, lagyan po natin ng tatlong kutsarang toyo. Tatlong kutsara din pong suka. Lagyan din po natin ng dalawang kutsarang oyster sauce.
Inay, itay, huwag Magpalala. Kung akala nyo ako ay bata pa,
Maglalagay din po ako ng pamintang buo o peppercorn.
kaya ko na rin ho ang mag-isa.
Tsaka po yung ating dahon ng laurel o bay leaf.
Lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw.
Lagyan din po natin ng kalahating kutsarang asin. Tamang-tama lang po ito sa isang kilong pusit na niluluto ko po ngayon.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Takpan na po natin. Lutuin po muna natin ng mga ten minutes.
Paalam na lang sa inyo.
After ten minutes mga idol, ito na po yung kanyang itsura.
Paalam, paalam na lang sa inyo.
Lagyan na po natin ng Sprite. Ito po yung magsisilbing sabaw ng ating adobong pusit. Ito po ay two hundred ninety milliliters. Takpan po ulit natin. Lutuin po natin siya ng limang minuto. Pagkalipas po ng limang minuto, ilagay na po natin yung ating siling green tsaka yung siling maanghang.
Kuya, twenty-two anyos na ako.
Ayan mga idol, siguradong luto na ito. Huwag na po natin itong patagaling lutuin dahil baka lalong lumiit to.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo.
Tsaka nagiging makunat din kasi yung pusit kapag uh, na-overcook.
Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko.
So okay na po ito mga idol. Patay na po natin yung apoy at hanguin na po natin.
Sige, ikaw nang bahala rito.
At isalin na po natin sa isang lalagyan dahil parang natatakam na po ako sa aking nilutong pusit. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.